Malamig na simoy ng hangin, masasarap na pagkain, at magagandang tanawin. Ang bayan na alam nyo ang daan pero hindi dapat dinadaan-daanan lamang. Dahil lahat dito, unique experience ang mararanasan.
Samahan niyo po ako sa pinaka naiibang bayan dito po sa Cavite, kung saan unique experience ang inyong mararanasan. Tara na sa bayan ng Silang!
Ano mga kareyna, tara? Rampa! Ito ang Reyna ng Turismo, ang Ekspedisyon! From the world-class Bamboo Capital Experience ng Maragondon, for the travel naman ngayon ng mga reyna sa ating next stop sa unique experience na hatid ng bayan ng Silang, Cavite.
Yeah, boy.
Oh my God.
Yeah, boy.
Oh, come on Silang. Susubukan ko naman ang mga kapwa-reyna ko sa kanilang accuracy. Lakas! I mean, lakas ng kanilang mga kalooban dahil dito ko sila masusubukan. <laughs> Bawal ang lalambot-lambot dito at hindi ako exempted ah, kasama ako. Mga Karina, welcome to Iron Sight Shooting Range.
Ladies, good morning.
Good morning po!
Welcome po dito sa Iron Sight Shooting Range. So, dito po ay matututunan nyo lahat ng mga safety at yung proper position and then proper
Hmm?
Ano po ba yung proper position?
handling. So, maraming position yan.
Parang bet ko yan.
Uh, <laughs> okay, so kailangan kasi bago tayo mag-start, so alamin natin yung mga safety rules.
Yes!
Okay, para safe tayo lahat pagka tayo pumutok.
Yes.
Ah, mga Kareyna, kakasa ka ba?
Kasang-kasa na!
Mga karena, ano pa inaantay nyo? Puto ka na!
Yes!
Go!
Puto ka na!
D J control. Ano po ba?
Oh my God.
Ayoko na! Ay! Ayoko na! Taga dito, Day. Okay na yun, sir? Okay na, ayoko na. Ang sakit talaga dito, Day. Saka.
Hep, hep, hep! Kinabog ba agad ng mga Karinas? Siguro nagtatanong kayo kung sino ang ating guest Reyna sa episode nito. O siya, siya lang naman ang Reyna ng Turismo Rosario, Eva Marie Hey Hey, pasok!
So, asa na ba kasi si Ash?
Oo nga. Kanina pa yun ah.
Kanina pa tayo dito.
Yeah, boy.
Oh my God.
Ganda ha.
Aling Nimpa?
Oyster sauce?
Ay.
Aray ko natawa ko.
Si Hey!
Yeah, boy.
Kagagaling ko lang sa bakasyon.
Ang taray. At, at ang perlas ng silanganan.
Yes, dahil nasa silang tayo.
Ay,
Kaya ako silang.
Mm. Brush up hair.
Yes.
Violet eyeshadow.
At inilaban ng red is talento. Yes, yes. Iba ka, no? So, kamusta ka naman?
Well, I'm doing great. Habang kayo, kamusta naman kayo? Pagod ba kayo sa ginagawa niyo?
Maganda lang.
In fairness kay Eva, kahit pa nalita nagbago, no?
Okay, Thank you so much.
Iba ang nagagawa niya sa lapi.
Yes. Glow up malala.
Diba?
Glow up.
Diba? At kakaiba yung eyeshadow niya, hindi lang siya typical na eyeshadow, may mga pag-glitters pa siya, sis. Pikit ka nga, Mars.
Oh my God.
Oh.
Makina.
Diba? Wala.
Wala talaga.
Wala.
O siya, tama na. Asan ba si Ate Ash?
Kanina pa nga namin inaantay. Nasaan na ba si Ash? Ay!
Ito na pala siya.
Ay, ano na? Saan ka galing?
Ito na nga, girls.
Oh my God.
Ang dami kong pinuntahang magagandang lugar. Hindi man nata medyo haggard na yung makeup.
In fairness.
Wala ah. Wala. Fresh na fresh kaya.
Medyo, medyo Lars Pacheco na ako. Anyways,
Ayan na nga, dahil na-late pa ako, na-okray pa tuloy ang aking beshi na si Eva Marie Heyhey. Pero alam niyo ba kung nasaan kami pumood trip ng ating mga kareyna? Welcome to Asiong's! Let me give you a tour. Ang Asiong's ay isang local restaurant dito sa Silang na nagsiserve ng home-cooked Spanish-Filipino fare to Caviteños. Itinalaga ang Asiong's noong nineteen sixties at nagsimula lamang sa maliit na karinderya. Taong kasalukuyan, isa na ang Asiong sa maitatawag na Pride of Cavite na pinamamahalaan o pinagyayaman palalo ni Sonny Lua.
Sir Sonny, thank you po for welcoming us in this very cozy and very classy restaurant of yours.
Yes.
Medyo naku-curious po kami dito po sa inihain yung very unique dish.
As you can see, it's but pancit pusit. It's pancit choco and sutinta. It has the squid ink, the squid itself, the uh, vermicelli noodles. That's it. Uh, it's just like cooking an ordinary uh, pancit, but with twist. We use the ink uh, from the squid and incorporate it in the pancit itself. That's why it becomes black. One way of being different from the other restaurants is to present home-cooked style cooking. They did, actually, my parents and my lola did the pancit pusit. Now, in my generation, in my time, it became my passport to whatever little success that we have, that we enjoy.
Kaya kami pong mga Kareyna ay super nagpapasalamat po sa inyo, Sir Sonny.
Walang anuman.
Kareyna, kain na na.
Lakangan na.
<laughs> Ayan na, kumain na po tayo.
Bilis mo, ha?
Kaya mga Kareyna, sugod na at more kain to the max dito sa Asiong's in Silang. Sino ba naman ang hindi mapapastop sa makasaysayang simbahan ng Silang Cavite? Ang Nuestra Señora de Candelaria o Church of Our Lady of Candelaria. Ang simbahang ito ay ang oldest existing stone church sa lalawigan ng Cavite. Could you imagine mga Kareyna? sixteen thirty-nine pa ito na-establish dito sa bayan ng Silang. At hanggang ngayon, nakatayo pa rin ito dahil sa tibay ng mga batong haligi na ginamit dito. Dahil nga tunay na makasaysayan ito, ang Nuestra Señora de Candelaria ay hinirang na National Cultural Treasure ng National Museum of the Philippines noong two thousand seventeen.
Loaded na ba sa una? Di pa tapos! Dahil after natin dumaan sa makasaysayang simbahan ng Silang, dito ay bibisita naman tayo para makipag-connect at alalahanin ang ating remarkable at cute nating mga pets na kasama nating naging masaya sa buhay natin. Ito ang sikat na sikat na pet park at dinarayo pa mismo ng mga celebrities at ng mga taga Metro Manila para bigyang respeto at maayos na himlayan ang ating mga mahal na pets. Kilala ang lugar na ito bilang Pet Valley o Animals Haven na nag-o-offer ng pet cremation services, paw printing and hair sampling, urn and memorabilia, casket, and forest columbarium. Hi mga kareyna, karapat-dapat lang talaga na bigyan natin ng magandang lugar ang mga minamahal na pets natin because they also deserve our love and respect. Hashtag love, love, love. Perfect na perfect sa mga plantitos and plantitas natin ang next destination natin, mga kareyna. A hidden gem of a plant gallery or nursery garden in Tartaria, Silang, Cavite called Arid and Aroids. Arid and Aroids is a three thousand square meter land converted into a tourism-friendly venue for horticulturists, plant collectors, and the like. It is also the home of the Jungle Paradise that opened last September twenty twenty-one. Mmm, aha, aha. Konyo yarn?
Sir Boyet, ipakita niyo naman po sa akin yung mga expensive plants po na ibinibenta niyo po dito sa inyong farm.
Okay, sige Ash, I'll give you a sample, no? Doon sa mga plants natin, ranging from affordable to the most expensive plants.
Yes.
Okay. Yan.
Wow.
So this one, mag-ano tayo from one thousand five hundred, then ito naman ay three thousand.
Thousand?
Yan. Baka magulat ka.
At yan po. Magkano po yan?
This is eighty thousand.
Talaga po ba? Naku, pang silicone ko na yun ah.
Yan, eighty thousand.
<laughs> Char.
Yan, eighty thousand siya.
Baka naman, Madam Sinta. <laughs> Char.
Oh. Baka magulat ka pa kung sabihin ko pa yung price ng iba natin.
Naku, kinakabahan na nga po ako sa presyo ng mga halamang natitira dito.
Yan. Okay, ito naman ay nasa two hundred thousand.
Okay.
Yan.
one hundred thousand.
Yan. Tapos ito naman, ito. Baka oh, stand still, baka matumba ka ha.
Okay po, okay po.
Yan. This is like three to five million.
Ah!
Yes.
Dito.
Yes, actually may offer na ten million dito sa plan na to. Kaya lang hindi namin siya pwede i-let go. Kasi Gusto nilang makuha even the technology. So yung technology kasi is priceless. So hindi siya pwedeng i-divulge, hindi siya pwede i-share. Like parang pag gumawa ka ng medicine, hindi mo pwedeng sabihin sa kanila, ito yung medicine na ginawa namin, ito yung proseso. So ito, hindi pwede.
No, hindi pwede.
So kailangan, gusto nilang bayaran ng ten million, pero kailangan makuha nila yung technology, yung formula kung paano namin nagawa.
Yung formula kung paano.
Ayan.
Mas mahal pa sa bahay namin yun, ah.
Arid and Aroids is the top producer of variegated Sansevieria in the world. Take note na sila na lang ang gumagawa niyan dito mismo sa Pinas. Oh, ha? Bukod dyan ay mayroon din silang dinedevelop na lugar at ito ay ang Perlas ng Silang na mala jaw-dropping sa ganda at mala Switzerland ng view. Samahan pa ng malamig na simoy ng hangin, o di ba? Para ka lang nasa hardin ng isang palasyo at ang lakas makaprinsesa ng person. The plants are genetically altered by one of its co-founders, Doctor Silvestre himself. Other countries that have developed variegated Sansevieria are countries like U S A and Germany. Pero pag ako yumaman, dadalhan ko ang pet kong si Rosa sa Pet Valley ng isa sa mga plants nila Doctor J. Di ba, Shala? Yoga is an ancient system of physical, mental, and spiritual practices that have been passed down through the generations from teacher to student. Yogic practices include breathing techniques, postures, relaxation, chanting, and other meditation methods. Sabi nga nila, yoga is a mirror to look at ourselves from within. Mga Karina, mental health matters, and yoga really helps.
Sarap? Na-relax ba kayo?
Yes, Mayor.
Uh, ano, first yoga experience ko. Kayo ba?
Yes, first din po namin.
First. Hindi, may prepare kaming something special na merienda para sa inyo.
Wow. Thank you so much, Mayor.
Ano namin yun, ha? Uh, yun ang favorite merienda ko. Halos every week kinakain ko yun. Basta may jetlink kasama. <laughs> Oo. Ah, tara, kain tayo.
Maybe you are wondering where this place is. We are here in Shambala, Silang, Cavite. Shambala Silang is a sanctuary in the South that helps you experience your most authentic self, a unique and hidden art garden paradise. This is owned by Riza Matibag Muyot. And speaking of Miss Riza, kasama din tayo sa sinalubong ng ating love na love na si Miss Cinta Remulla sa paraisong ito.
Hello!
Hi!
Hello, Ma'am.
Hi! Hi!
Hi, Mayor!
Hi! Kamusta?
Hello, hello, hello.
Kamusta? Kamusta? Ma'am Risa?
Hello. Yes, we prepared again.
Oh, thank you, ah, thank you. Opo.
Hello, Ash!
Si Ash.
Hello po, ma'am.
Mga reyna po natin.
Yes, andito na ang favorite lomi ni Mayor. Ito daw ang favorite lomi ni Mayor ever since um, board member pa lang siya.
Wow!
Oo.
So itatry natin ang favorite niyang lomi.
Naku, Ma'am Since, um, super nag-enjoy po kami.
Favorite.
Dinala po kami ni Mayor sa yoga session at talagang na-relax po ang aming mga utak at buong pagkatao.
Wow! At ngayon, ready ka nang kumain.
Oo.
Yes po!
Pag pagmulat nga nila kanina, sabi nila, bakit parang iba yung yung environment, iba kulay.
<laughs> Opo.
Gutom lang yun.
Anyways, Mayor, I have some questions for you. Kasi po, super na-amaze po ako sa ganda ng Silang. Paano niyo po na-maintain yung ganda at uniqueness ng Silang in spite of the advancement of technologies?
Oo.
Kasi parang medyo nature lover talaga ang peg ng Silang.
Kasi ang thrust namin ngayon, maging garden capital of the Philippines ang Silang. Oo, pinopromote namin yung horticulture, yung mga ornamentals natin dito. Kasi nung pandemic kasi, ito yung naging bilihan, puntahan ng mga tao on promoting yung, yung more subdivisions dito. Nagme-maintain kami ng agricultural, ah, percentage ng land area ng Silang.
And I think perfect example po ng garden capital ng Pilipinas is ito pong place na to, itong Shambala. Di ba, ma'am?
Shambala!
Shambala.
Shambala sila.
Medyo slang ka eh. Medyo may accent eh. Oh.
<laughs> Sorry po, medyo,
Sham.
Social!
Oo, social eh.
<laughs>
Medyo social.
Social si Ash.
oh, medyo may, may accent po ako doon.
Oo. Oo.
Oo.
Ah.
So, kasama po natin ang founder, ang brains behind Shambala Silang, Ma'am Risa Matibag Muyot.
Oo. Oo. Yun.
I'm very honored na nakapunta kayo dito. Actually, tinatanong ako ng husband ko, bakit mo ba ito pinaghihirapan? Bakit mo ginagawa? Kasi sabi ko, masyado ako natutuwa pag nakikita ko yung ganyan, no? Ang gagandang smile. Tapos pumupunta rito yung magaganda.
Oo.
Tapos natutuwa sila.
Wow!
Tapos ma-amaze sa ganda ng Shambala.
Pero, yes, oo.
Ma'am, ano, ano po ba yung mga ino-offer niyo dito po sa Shambala Silang?
Ah, binubusog namin kayo ng busog na busog. We are making this place also home for the arts, culture, and heritage. Ang food, isa yan sa heritage natin na kailangan nating tingnan. At kung ang pinopromote natin ay tourism, ang mga taong unang pinupuntahan ay pagkain. Kaya kailangan natin pagyamanin yung pagkain, kasabay nun yung mga halaman ni Mayor.
Sobrang swerte natin kasi si Mayor Kevin Anarna po ay sobrang supportive sa arts, sa um, gardening, sa food, heritage, ganyan.
Mm-hmm. Ah, ah.
So, Mayor, what is your plan for Silang na mas ma-promote pa yung tourism ninyo since sobrang dami ng lumalabas na mga places dito na talagang unique. Iba, iba't iba yung style ng mga um, resort and yung mga wellness eh, uh, places here kasi nga sobrang ganda.
Yeah. Yeah.
Um, ano po yung nakikita niyong future ng Sil- Silang?
Oo. Ngayon kasi ang plan talaga namin yung social media, gamitin ang social media para ma-promote yung Silang. Every week naglalabas kami ng magagandang ah, tanawin, pasyalan, kainan dito sa bayan ng Silang. Yan yung isa pinaka strongest point ngayon ng mga hindi masyadong kilalang mga towns, mga municipality, yung social media.
Mm-mm.
Kasi doon nakikilala.
Mm.
Minsan, hindi natin masabi, minsan biglang nagva-viral.
Mm-mm.
Yes.
Tapos, so, nagva-viral minsan.
Saksing boy ako dyan, Mayor, kasi po follower po ako ng Silang Cavite. Yung, ah, yes po, yung Facebook page niyo po.
Ay, oh.
Nakita ko po doon yung mga posts niyo po.
Ah, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Yes, and and si Mayor, sobrang supportive din sa atin, sa L G B T community.
Yes, opo. Natutuwa ako kay Mayor kasi napakagwapo niya. <laughs> Mayor, ito na po yung final question.
Kinakabahan na ako dyan. <laughs> Wag lang math.
Sa tingin po ninyo, bakit mahal ng tao ang Silang?
Alam mo, ang Silang kasi unique. Very unique ang Silang. Ang dami mo ma-experience dito. Hindi lang gardens, hindi lang ah, restaurants, hindi lang yung tao na masayahin, hospitable, pero yung buong ah, experience mo sa Silang kakaiba. Unique sa buong Cavite. And speaking of unique, itong nakahanda po dito ay unique rin na mga pagkain. Ito po ay favorite ko po to. Favorite na pagkain. Usually po kasi nung kolehiyo po ako, ang kinakain ko siomai, pares, tsaka lomi. Yan yung mga mura lang eh.
<laughs> Okay, let's eat!
Tabi-tabi. Eh, halika.
Okay.
A garden capital of Cavite, a place with so much love of culture and arts. I really believe that Silang is very rich in culture, and we are lucky that these people are united to preserve it and showcase to their visitors. Grabe, I really enjoyed that Lomi lunch with Miss Riza, Mayor Kevin, and Miss Sinta. Halata bang nag-enjoy ang mga reyna?
Mayor, maganda po ba ako?
Next question po.
Just kidding aside.
Siyempre maganda ka. In and out.
Um,
After sa very relaxing yoga and food bonding with Mayor, bakbakan na ulit mga kareyna. Let's go sa ating final destination, ang Gratchi's Getaway!
After a long day of traveling, we finally reach our last destination kung saan naghanda kami ni Mayor ng challenge.
So mga Reyna, may energy pa ba kayo?
Yes!
Yeah. Sige. So excited na ba kayo bumalik sa pagkabata?
Yes, yes!
Dahil ang gagawin natin, bibigyan namin kayo ng chupon.
Ala?
Oo, para um, susubo nyo yon, mukha na kayong bata.
Teta? Ito, baby.
<laughs> Baby. Hindi. Ang ngayon, magkakaroon tayo ng obstacle courses. Dito tayo ngayon sa Gratchi's Getaway sa Barangay Cabangaan, Silang, Cavite. Ito po ay ating retreat resort dito po sa Silang. O, kung meron po mga team building na gustong puntahan, ito po ang Gratchi's Getaway. So isa dito po ay makikita nyo yung obstacle course po natin. Ito siguro mamaya, basta surprise na lang ang gagawin nyo dyan. Meron tayong isang camp master na ipapakilala sa inyo na siyang magpapaungol
Wow. Ay!
at magpapakilig sa inyo. Siyempre, tawagin na po natin ang ating pong bidaman, Sir Nathan. Sir Nathan, ito po ang pride ng Silang.
Hello, Mayor. Hi, Reynas. By the way, ako nga pala si Nathan, and I'll be your camp master for today. And akong bahala sa inyo and i-walk through ko kayo sa challenges natin sa ngayong araw na to.
So, kakasa ba kayo?
Kakasa!
Let's go!
Ah, let's go!
Go! Go, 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 go!
Ready, get set, go, Reyna! Ready, get set, go, Reyna! Ready, get set, go, Reyna! Ready, get set, go, Reyna!
Let's go, let's go! Congratulations, Reynas! And syempre, ngayong araw, isa lang pwedeng manalo. Ang fastest Reyna natin ngayong araw na to ay si Eva Hey Hey! Hey, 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 hey! Congratulations again, mga Reynas. And para matapos na ang kabuuan ng mga challenges natin for today, nag-iintay ang swimming pool natin ngayon. Ligo na tayo, mga girls.
Hindi ako na.
Tayo namin dyan.
No, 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 no for me. No, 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 no for me.
Tara!
It's a no, no, no for me. It's a no, no, no for me.
Tara na!
It's a no, no for me.
Okay, kung ayaw nyo, edi ako na lang.
Susunod sa Reyna ng Turismo Cavite, ang Ekspedisyon.